Aba, sino yun? Ah, si Kuya Toklits. <laughs> Hindi kita napansin mo, diyan ka pala natulog. Ikaw ang unang makakatikim. <laughs> Ayan. Kuya, papagupit. Nagpapagupit ayun kanina pa. So yun mga idol, magandang araw sa atin lahat. <laughs> Meron na naman akong dumating na order, boy. Ito mo. Ayan. <laughs> Mambaba trip na naman tayo ngayon. <laughs> Bubuksan natin, boy, kung ano tong in-order ko. Siyempre. Bad trip na naman kung sino ang mapaprank nito. <laughs> Ayan o. Parang totoo, boy. Oh, ayan o. Parang totoo. <laughs> Bad trip kung sino mapagtitripan dito. <laughs> Makapunta na sa bilyara. <laughs> Para naman talaga totoong taga iyo. <laughs> Tama-tama, iyo. Katatapos lang ng ulan, boy. Sigurado may mga tulog na naman dito, boy. <laughs> Maghahanap na naman ako ng tulog. <laughs> Mga tulog na naman itong mga taga sigurado. <laughs> Napakamalas kung sino ang mabibiktima dito, boy. Wala, walang tao. Natapos lang maglaba eh. Tulog to. <laughs> Sarado. Ano, lock? Lock na naman. Dito kayo sa kabila. <laughs> Ah, nakalock pa din. Wala naman na ba? Nagla-lock na ng pinto. Oy, ay, sikit mapuntahan. <laughs> Sikit na naman ang makakatikim nito na ganito. <laughs> Yari ito. Ah. Ba, ano yun? Walang tao. Wala. Nasaan yun? Ang malas. Wala akong mabibinyagan dito. Sayang, hindi ko magagamit to. Ang gagaling. Aba, sino yun? Ah, si Kuya Toklits. <laughs> Hindi kita napansin, boy. Diyan ka pala natulog. <laughs> Ayos. Ah, sarap ng tulog. <laughs> Ikaw ang unang makakatikim. <laughs> Ano kaya reaction nito? Ayan.
Gising na kaya? Kuya Toklits. Kuya, papagupit. Nagpapagupit ayun kanina pa.
Sino?
Ayun oh. Nagpapagupit ayun kanina pa.
Sino?
Ayun oh.
Oh, totoo ba?
Ano yan? Alam mo, totoo. Ang malas mo, ikaw naabot ako tulog eh. Ano kuya? Ayos.
Totoo ba?
Tawa.